Ay, sapul. Nangingitim sa ilalim. Putik. Naabot. Naabot. Yo, good morning mga tol. Nakapwesto na tayo dito sa Bungad, Bukana. Mga kasama natin dito. Tol Mario. Ayan oh. <laughs> Si John Ray. Yun, sa likod niya dun, si Kuya Boy, yung nakapayong. Canister Liit. Kuya Tox. Kuya Joel, ayun. At saka si Kuya Perdi. Ayan. Puputo ka na. So, stay tuned lang kayo mga tol, no? Sana pagpalain ulit tayo ngayong araw. Kahit mga 4 finger lang ulit. Makapaglibang-libang lang. O, balik ako kayo. So yun mga tol, di muna kami namutok oh. Pagkasundo, linisin muna itong pamarilan oh. Ah, sila Kuya Perdi oh. Kuya Tox, Mario, John Ray. Ayun, nakapagpatangay na kami, ang laki. Ito naman, sunod.
Kulang pa.
Kulang pa. Para malinis lahat, makinabang.
Pang-ihaw.
Pumasok hanggang dun sa loob.
Ano mo nandito para hindi sumayad ko.
Uy, wait lang, pati ako natatangay na.
Kumapit.
Ah. Stay tuned lang kayo mga tol. So yun mga tol, katatapos lang namin maglinis, no. Malinis na namin yung bukana yan. Dire-diretso na yung mga water lily palabas na yan. Ayan, oh. Linis na yan. Nandun sila Mario. Nandun si Kuya Tox. Nandun si Kuya Boy sa kubo. Pahinga. Dito si Kuya Perdi, at saka si John Ray. At saka si Ayan, malakas na hangin pero dito naman hindi tinatamaan ng hangin yung tubig kaya pwede pang pumwesto kahit paano. So, ayan. Abang-abang lang kayo. Sana may madali pa tayo. Malinis naman na yung pamarilan natin. Open na. Siguro baka bukas maganda na talaga to. So ayun, stay tuned lang kayo mga tol. Putik. Naabot. Naabot. So maliit lang. Nangingitim. Pwede na yan pamprito oh. Oh. Mangingitim lang sa ilalim oh. Ay, kanistor mo yun ah. Thank you Lord. Huli natin oh, first catch. Mahangin lang kaya lubog na lubog sila. <clears throat> Mangingitim sa ilalim.
Nga sa ilalim. Dumadaan kanina dito.
Steady lang. <laughs> Pwede no. Pamprito na rin to. Ha? <laughs> Dun. Kulot na kulot kasi dito yun, nawala eh. Ha? Eh, silaw eh. Oo.
Dito kanina maganda rin lutang dito. Abot. Abot mga tol. Hirap din. Rito na rin oh. Dito nga ako sa Sadsaran, kanina ko pa inaabangan to eh. Dami talaga isda, tol. Lord. Lord. Ito na abot. Yan. Isip ko na. Ano?
4 na rin to eh. Oh, sayang eh. Oh. Okay, aabot din yan dito. Okay, Lord. Ay, sapul. Dito ka. Ka naman laban. Lalabang ka pa, tukhang ka na eh. Pang prito. Ayos, thank you Lord. Gala-gala ka kasi. Tanghaling tapat, imbis na natutulog ka eh. Sapul, sapul. Huwag lang manipis ang tama.
Nabuntutan pala. Yay, makakawala pa. Kintab eh, no? Na, wait lang, may nakita pa ako. Wait, wait. Sayang to, sayang. Sayang ka, Noy. San ka na, Noy? Nawala ka, Noy. Nako. Sa katigasan pala tinamaan eh, oh. Oo. Thank you, Lord. Ayan, oh. Ay, hinabot. Naabot mga tol. Ha? Maya maya, mga alas 2. Sasakto alas 2. Uwi ka na, yo? Ha? Yo! Uwi ka na? Mga alas 2 na tayo umuwi. Taas nga eh. Sa bagay, sobrang lalim na yun eh. Thank you, Lord. So yun mga tol, nakauwi na tayo, no? Ayan. Yung huli natin, ilang piraso lang, mga pito. Pito ulit yata yun, no? O walo. Ah, ganun lang yung huli natin, mga 4 finger saka 5 finger lang. Naibigay na natin kay Tol John Ray, yan. Inuwi niya na yung huli natin. Binigay na natin doon kasi may stock pa naman tayong tilapia dito eh. So yun lang, dalang ang isda. Tapos okay na rin at nalinis namin yung bungad namin doon. Konti na lang yun at tuluyan na malilinis yun. So yun, maraming maraming salamat sa mga sumubaybay sa atin sa araw na ito. Kita kita sa mga susunod na episode at paulan na kaya nag-uwian na kami. Thank you, thank you sa inyo lahat.